Ito, tinira ko na. So, madami-dami din yung nakuha ko, di ba? Tapos lagay mo dito ulit. Wow. Oh. Kahapon, naubusan ka? <laughs> Bili muna tayo ng tubig. Inaantok mo siya doon sa... Yo, what's up mga ka-idol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At magandang araw sa inyong lahat mga ka-idol. Good morning. Saan man sulok kayo ng mundo naroon. So, maaga pa mga ka-idol at mahaba pa yung oras ko. Saka yung aking mga sitaw, oh, ang daming bunga. So, harvestin ko muna to bago ako maggagayak papuntang trabaho. Yan. Tapos nakapagdilig na din ako dito. Ilang beses na to nakuna, no. O, si Love, paalis na to. So, Love, ako na lang dyan kasi ano, yung baka may iras dyan. Ah, makatihan ka mamaya. So, harvestin ko muna to mga ka-idol.
Parang may allergy ano ko. Oh, basta lang.
Yan. Lagay ko muna kayo dito. Ayan, mga harvest muna tayo mga ka-idol.
Bye-bye.
Bye. Harvest muna tayo kasi sobrang dami na, oh. Baka makaligtaan to mga ka-idol ba. Tapos itira lang natin yung hindi pa pwede. Oh, ulam na to. Diba? Ito, iwan na lang yung iba kasi ano pa siya. Parang alanganin pa. Mga ganito lang, oh. Pa ano na to din eh. Pa lanta na din to.
Yeah. Ito, tinira ko na. So, madami-dami din yung nakuha ko, di ba? Tinira ko to kasi ano pa siya, parang kulang pa. Hindi pa pwede. Ito, maganda. Pag ganito, mga ganito kalaki, pang ano lang to, pang laga. Ayan, pwede yan pang laga. Oh, marami pa yan, oh, kasi marami pa siyang bulaklak hanggang sa taas, oh. Ayan, oh. Ah, di ba? Marami pa. Oh. Ayan pa dyan sa taas, oh. So marami, marami pa tayong makuha niyan. So ako, pag pumasok ako dito mga ka-idol, kailangan talaga akong makasuot ng sweatshirt kasi yung ano ng sitaw, pag maano sa balat ko ba, nangangati ako. Ewan ko ba kung bakit. Siguro yung ano niya, yung mga ano ba yan sa tawag sa Tagalog, kasi sa Bisaya dapaw, ganun. Oh, mga ganito, oh, pag magsiliparan yan, nangangati ako. Tapos buti na lang walang iras. So yung aking ano, sili green, napakarami ng bulaklak, oh. Oh, di ba? So maraming bunga yan. Ito, marami na akong nakuha dito eh. Oh. Yan, yung mga may mga putol, oh. Ito, putol. Yan, bunga yan kinuha ko. So, yan, ang alugbati ko nag-akyatan na kahit saan na pumupunta. Yung talong ko, oh, kahit ganyan na, lanta na yung ano niya, yung dahon niya, pero oh, ang bunga niya goods pa rin, oh. May mga bunga pa rin. Ito ilang beses na nakuna, no. Tapos yung lemongrass, oh, lemongrass pa ba yan? Parang damo na tingnan. <laughs> Sa sobrang sobrang laki. Sobrang kapal. Oh, yung kamatis na hindi namunga, sayang. Sayang tong kamatis na to, hindi nagbunga. Ewan ko ba. Marami naman siyang bulaklak. Baka ano, yan tawag doon, kamatis na lalaki, ganon. Walang bunga, oh. So okay lang yan kasi hindi naman yan bili na seedling. Pinatubo ko lang naman yan. Oh. Malapit na din to mag ano ng sitaw na to kasi ganito na yung bunga niya, oh, maliliit na paano na, patanda na.
Oh. Diba? Ganito na, oh. Maliliit na yung ano niya. Pero marami pa rin. Oh. Ayan, oh. Marami pa rin bunga. Tapos itong ampalaya, kukunan namin to ng dahon. I-ano sa munggo. Sarap to. Ayan, oh. Wala nang bunga. Yan, alugbati pa rin yan dyan, oh. Mga alugbati yan. Oh, umakyat na. Diba? Tapos dito sili pa rin. Ito may talong pa rin ako dito. Mga namumulaklak pa yung talong dito sa likod. Yung talong din yan. Oh. Ito yung anong tawag daw? May mga bulak. Oh. Ayan, may mga bulaklak yan, oh. Pabunga na yan. Yung green bell pepper tawag, di ba? Tama ba ako? So tara na, kasi baka malit ako sa trabaho ba. Magbibihis na tayo. So maaga pa lang, oh, pero yung pawis ko matindi. Yung aking mga tanim dito, oh. Wow, ganda ng bulaklak niya, oh. Ito hindi na nagano. At saka ito ang rose, oh. Wow, kaganda ng rose. Oh, ito kulay puti. Pink lahat, oh. Tapos ito rose din. Mumulaklak sila. Yan, tara. Magbihis na tayo kasi kamalit tayo. Yan yung ating nakuha. So ilalagay natin sa plastic ito. Yan. Oh, kailangan natin ilagay dito sa plastic para fresh pa rin. Oh. Ayan, marami na yan. Isang lutuan na to. Ayan. Ganito pag sa Pinas ka, mayroon kang pagtaniman, libre na ang ulam. Diba? Basta masipag ka lang, pag hindi, wala kang ma-harvest na pang ulam. Oh, ayan. Talo ulit. Tapos lagay mo dito ulit. Wow. Oh. Yun. Diba? May ulam na. Na naka antay na lang lutuin, di ba?
Yan mga kaidol, at nakasakay na tayo sa sasakyan. Papunta na tayo sa trabaho. At siyempre hindi pwedeng hindi tayo dadaan dito sa may 7-Eleven kasi bibili tayo muna ng tubig dito. Baka mauhaw tayo pag hindi tayo bibili ng tubig. Bili muna kami ng tubig mga kaidol para may inumin tayo sa ating trabaho. Kahapon naubusan ka? <laughs> Bili muna tayo ng tubig. Ayan. Tubig lang yung ating bibilhin dito kasi may baon naman tayo, <laughs> dala-dala. Yan, nakabili na tayo ng tubig. Doon kayong dalawa oh, sa may pinto. Doon kayo palimos. Oo. <laughs> Si Miluya na si Owen ba? <laughs> Glenn, wa man siguro sulod ko ang bulsa ani, mo na mo palimos. May sulod ang bulsa, mo na mo palimos.
Wala na daw. Wala na daw daw. Uy, Ginoo ko, buhay.
Paalis na kami dito sa may 7-Eleven. Siyempre, aatras muna yung ating sasakyan na sinasakyan. Siyempre, para makaalis tayo dito sa may 7-Eleven. Yan, nakalabas na kami sa may 7-Eleven at tuloy na ang biyahe namin. Alright mga kaidol, no? At andito na ako sa loob ng aming trabaho. So mag-aantayin lang tayo ng oras ng start ng trabaho. At saka ipapasilip ko sa inyo mga kaidol yung mukha ko kapag magtrabaho na kami. So ganito mga kaidol, yan, ganyan. Suot ka ng apron, tapos nilalagyan ko to ng tape kasi nabubutas na sa mga trabaho namin. Kasi matutulis yung trabaho namin, yan, ganyan. Tapos nakasuot ka ng kalo, tapos ito hand cover para sa kamay para hindi ka masugatan. Yan, ganyan. Oh. Tapos may gloves ka pa dito. Yan. Tapos suot ka ng ito. Suot ka ng mask. Tapos meron pang dito sa tainga. Ito. Kasi maingay. Maingay dito. Yan, lagay ka sa tainga. Yan, ganyan, ganito. At saka meron pang isang gloves. Yan, ganyan. Oh.
Ayan. So, ganito yung mukha ko kapag magtrabaho kami. Diba? Ayan, papakita ko lang sa inyo. At saka, umaabot ng mahigit 40 yung init kasi walang aircon dito. Walang aircon yung aming trabaho. So, ganito. So, yan, nakabihis na tayo para pag-start ng trabaho, diretso na. Hapon na naman mga kaidol, uwian na naman. Alright mga kaidol, yan, uwian na naman. So, alas 5 lang kami ngayong araw na to.
Hindi sinabi pala yun.
Yan. Saka ito yung mga kasama ko. Alright. Mga kasama ko sa trabaho.
24 pala yung taon.
Ang hari na niya kubang oh.
Oo.
<laughs> Inaantok man siya doon sa <laughs> ginagawa niya. Wala kasi kaming gawa sa linya namin, kaya doon sa ibang linya.
Kung hindi ito nagdala ng sahig, nagsiguro nagbari pa kami doon.
Ah. <laughs>
Eh, walang sinabi. Hindi na kami. Alas 5 lang.
Hindi, alas 5 sinabi kaninang umaga eh. <laughs> Sana hindi ka nagwalis para ma-uti kayo.
Kaya nga eh. Tatama ako, hindi na nagwawalis. Tapos na sila rin. Grabe si Kuya Lino, hindi ko sinasabi.
Ano na kasi ito, Jojo?
<laughs>
Hindi kami sinabihan na doon nakalista pa naman. Grabe, di mo naman yun.
Oo.
Ah.
Sabi sa
Hindi, eh, kaninang umaga kasi sinabi nga alas 5 lahat. Kasi wala nga muna nga.
Oh, marami
<laughs> Ano?
may nakalagay doon 2 hours.
<laughs> Na ano pala sila, na prank sa 2 hours.
Babae ba?
Yung <laughs> mga kasama ko. <clears throat> Ayun, pauwi na tayo mga kaidol. Time check tayo mga kaidol, mag alas 6 na ng hapon. So ako na lang yung mag-isa ang ihatid kasi nakababa na yung mga kasama natin. So ako yung last na ihatid ng ating sundo. At napaka-traffic mga kaidol pag alas 5 makauwi. Kaya gusto ko pang umuwi ng alas 7 kaysa sa alas 5 kasi napaka-traffic talaga. Ang tagal makarating sa bahay. Kaya tingnan nyo na mga sasakyan. Diba? Oh. Stop. Tapos dito sa harap namin stop din. Ano, may ano pa sa likod oh. Diba? Pero malapit naman kami. At saka yung building na yan mga kaidol, yun, oh. Police station. <laughs> Nasa harap kami ng police. <laughs> Ayan. Malapit na lang to sa amin. Kaso lang traffic lang. So, yan, patakbo na yung ating sasakyan.
Tapos yan na yung City Hall, oh. Ayun, City Hall yan. Yan yung City Hall dito. Pitong butas. <laughs> Alright, andito na tayo. Arigatou gozaimasu. Hai. Otsukaresama desu. Kiyotsukete kudasai. Ayan. So ayan, nakababa na tayo. Sakto alas 6, andito na tayo. Bago tayo nakababa sa sasakyan. Mga alas 6 dito, maliwanag pa. Kape, mga ka-idol. Yan. Kape muna tayo. Pareho kami nila. Kakarating na namin galing trabaho. So, kape muna.
Ang sarap din.
Tapos may itlog dito. Ah.
Ah, ang gani na. Ito ng dako ah.
Sarap.
Katong aging bulan, yung pila na to, it's nine something. Karon sobra pa na.
May kausap sila sa ano, cellphone.
Adlaw-adlaw na.
Tsaka meron kaming ano dito, niluto na yan o. Steak. Sarap nito, oh. Ang ulam. Oh.
Ay lang.
Mga steak. Oh. Steak. Tapos dito, oh. Kape nila. Oops. Ayan, masarap, oh. Diba? Yan yung aming ulam mamaya. Sa ngayon, kape muna tayo. Yan mga kaidol, tapos na kami <laughs> kumain ni Love at saka nagkain ako ng ice cream, oh. <laughs> Sarap. Sarap na ice cream. Palamig ba? Kasi mainit. Sarap. Ice cream kayo dyan. <laughs> Tapon kami ng basura, ng mga plastic.
Ito, ingat ito.
Yan. <laughs> Asa na mo na ibaligyan nang? Manang, ibaligyan ni mo na nang? Saan mo bintayan, manang? <laughs>
Si Dingging ba no?
Ha?
Doon kay si Dingging.
Ayan. Tapon ni Love ang basura.
Saan naman si Dingging?
Alright. Yan, ito, dito yung tapunan namin ng basura.
Ang tanaw na naglalang plastic oh. Bastos yung nilabay lata ba?
Plastic at lata tinapon, din nilagay sa ano, sa plastic. Tinapon lang dyan. Sino kayang tumapon nun?
Ay, pag hinay ko dun.
Alright.
Sa Ano ko?
Yan.
Bukas na ang tigulang mo agad diri.
Patakbo na. Ha?
Ang bukas na ang tigulang mo agad ba?
Ah.
Kaya sa
Loko yung sasakyan na yun ah. Patakbo parang nasa highway. Hindi naman highway to dito. Ang lakas ng takbo niya. So, yan, pabalik na kami nila. Tapos na kami magtapon ng mga plastic. Kasi bukas yung kuha ng plastic. Kaya tinapon na namin kaagad ngayon para bukas hindi na magtapon umaga. At yun mga kaidol, at dito ko lang muna tatapusin yung ating video. Salamat sa mga solid kaidol natin yan at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. At sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe, Jade Mendero TV. Hanggang dito na lang. I love you, God bless you all. Mag-ingat kayo palagi mga kaidol. Bye-bye!